Isang mapagpalang araw po sa inyo, mga ginigiliw po namin mga kapatid. Dito po tayo ngayon sa Area 4 at ito po ay ang probinsya ng Tarlac at ng Pampanga. Dito po sa probinsya ng Tarlac at Pampanga, meron po tayong 4 cities, meron po tayong 36 municipalities, may 116 barangays at humigit 4,404,000 na populasyon. Sa kasalukuyan po, ang atin pong membership audit ng mga aktibong miyembro po sa ating pong iglesia, meron po tayong 7,348. At ang isang Adventista sa teritoryo po ng Area 4 ay kinakailangang abutin ang 599 na mga kaluluwa. Sa kasalukuyan po, meron po tayong 12 distrito, meron po tayong isang high school, ang Central Luzon Adventist Academy, at meron po tayong 4 na mga elementary church schools. Meron po tayong 51 churches, meron po tayong 16 companies, at meron po tayong 20 mission groups. Bilang tugon po sa Plant a Church 100 ng atin pong Central Luzon Conference, ang Area 4 po sa kasalukuyan ay meron pong 20 church planting sites. At sa oras pong ito, nais po namin ipasilip sa inyo at ibahagi sa inyo ang ilan po sa ating mga church planting site. Dito po sa Central Pampanga 1 District ay ang Northville SDA Church na bago-bago pa lang po na ito po ay naging iglesia na. At ito pong Bacolor Church Planting Site na bahagi po ng parehong distrito. At gayon din, nais po namin ibahagi sa inyo ang Anunas Church Planting Site na bahagi po ng Angeles District.
Ako po si Brother Hildison, na member ng Bacolor Mission Group. Sa ngayon po, mayroon na tayong bilang na miyembro na bininyagan na 20 at mayroon pang mga kapatid tayong hindi pa mga binyagan pero nag-a-attend na rin po dito sa church natin. Nung umpisa pong dumalaw ko dito, itong Canopy lang po ang pinagpupulungan namin. Natandaan pa po na pag umuulan, lumulubog itong lugar na ito. Pero sa tulong ng Panginoon at sa CLC at sa mga kapatid na sila'y tumulong ng kanilang financial support sa gawain dito sa Bacolor na itayo itong prefab na ating church na dinadaluhan ngayon. Ang mga iba't ibang gawain po ng ating mga mission group ay nagbibisiting sa mga kapatid na interested na makahalam ng pananampalatayang Adventista. Ang kagandahan po ng miyembro ng mission group ay parang nagkakaroon tayo ng misyon na rin na mabahagi ang pabalita ng kaligtasan sa ating mga kapatid na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon.
Ako po si Pastor Reggie Roy Angulo, church planter po dito sa Northville and Bulaon. And itong Northville, nag-start po siya ng 2018. Nabuo po ito umpisa sa 18 lamang na members. And eventually, nagkaroon po ng pagdami. Yung mga dating mga Seventh-day Adventists na hindi na nagsisimba, nung makita nila na magkaroon na ng simbahan, nagsisibalikan sila. At nagkaroon po ng crusade, kaya dumami pa at ang members ngayon ay umabot na sa 146. So ang aming pong church dito ay maliit lamang at hindi po magkasya yung 100 plus. Ngayon, ang church na ito ay nanukala na magkaroon ng anak sa another barangay in which malapit lang dito. So ngayon, ang Bulaon church planting site ay nag-umpisa na. Meron na dong Sabbath service. And then yung aming midweek at Vesper ay ginagawa namin sa mga bahay-bahay ng ibang mga prospect. So sa awa ng Diyos, ang Bulaon ngayon ay umabot na rin sa 30 plus na mga members. Yung core member dito sa Northville, nagbuo ako ng pamilya-pamilya para ito ay madaling hatakin sa gawain ng ating Panginoon. Bilang isang church, dapat masigla yung evangelism dahil ito yung buhay ng ating iglesia. So sa awa ng Diyos, sa tulong ng Panginoon, lahat naman ng members dito sa Northville ay masigasig pagdating sa gawain ng ating Panginoon.
Ako po si Pastor Jimuel Montojo, isa pong ordained pastor na naka-assign dito po sa Central Pampanga 1. At ako rin po ay product po ng ACTS training ng atin pong CLC.
Sa kasalukuyan po, ang akin hong distritong pinaglilingkuran ay meron pong 5 organized churches. Meron po akong 8 church planting sites. Ganon din ho ay meron din ho akong 2 companies sa akin pong district, isang mission group. But hopefully this year or early next year ay magkakaroon na po ako ng 4 na mission groups. At ang akin pong 2 company sa kasalukuyang taon ay very potential po na madadagdagan po ito ng 2 companies pa. Distrito pong ito ay gayon na lamang ang dami niya sa mga church planting. Kasi po nagtutulungan po dito ang mga manggagawa ng CLC at ang layman ng akin pong distrito. Ang mga kaalaman ho na natatanggap natin sa pamunuan kung paano hong magsimula, mag-organize mula po sa mga care group patungo po sa core team, ito po ay itinuturo natin sa ating mga kapatiran upang sila'y mapatatag at marikindle po yung passion po nila sa church planting. As a result, ang akin hong distrito ngayon ay nagfo-flourish po sa dami po ng mga church planting sites. Bahagi po ng paghahanda ng aming mga church planting sites ay ang pagbibigay po ng training sa mga kabataan. Meron po kaming School of Discipleship na tinatawag at bahagi po nito at karamihan sa mga lekturang ginagamit namin ay galing po sa Acts. Ginagamit po namin ito sa mga kabataan sapagkat nais po naming mag-develop ng panibagong DNA ng mga leaders balang araw na ang kanila hong passion ay ang magtatag, pumasok ng mga teritoryo at itayo ang bantayog ng Panginoon sa bawat lugar at sa bawat bayan.
Isang pagbati po ang aming pinapahatid sa inyong lahat, mga kapatid, mula dito sa Angeles District. Kami po ay natutuwa na maging kabahagi ng atin pong Plant a Church 100 na pinangunahan po ng ating mahal na konferensya ng Central Luzon Conference. Simula nung ito po ay nailunsad, ang distrito po ng Angeles ay lubhang nakilahok, natutuwa sa pakikibahagi, at ang mga kapatiran ay nagtulong-tulong upang magkaroon po ng pagsasama-samang pagpapaunlad ng gawain dito po sa distrito ng Angeles. Ang mga kapatiran sa distritong ito ay nagkaroon ng karagdagan ng kalakasan sa kanilang mga paglilingkod. Ang kanilang pananampalataya ay nakita na ito po ay nagtutulungan alang-alang po sa gawain ng ating mahal na Panginoon. At ngayon po ay nagpapatuloy ang gawain ito sa distrito ng Angeles at kami po ay naniniwala na sa tulong ng Panginoon ay ito po ay magiging matagumpay sa paglipas ng mga taon.
Ako po si Brother Willie Tibio, isa po sa elder po ng Anonas.
Ako si Brother Mel Johnson, elder sa Anonas.
Brother Charlie Medina, isa po sa mga layman and elder ng Anonas Church.
Ang gawain po ng Anonas ay nagsimula po sa taon po ng 2020. Ang mga kapatid po ay nagtulong-tulong sa lugar na ito para po maitayo ang iglesia po dito sa lugar po ng Anonas. Ang mga kapatid po natin ay masiglang sumasamba sa araw po ng Miyerkules, Biyernes at sa araw po ng Sabado.
Ang ministry po ng Iglesia ng Anonas ay nagpapatuloy sa pamamagitan ng small group o care group, at ang iglesyang ito ay meron pong 4 na care group na binubuo. At tuwing trimestre ay nagkakaroon po ng feeding program sa barangay na ito ang ating mga kapatid upang maabot ang mga kabarangay natin sa lugar na ito. Nagkakaroon din po kami ng Bible study, pagdadalaw sa mga bahay-bahay, at sa tulong po ng aming butihing church planter na si Pastor Roma Rejano, ay nagpapatuloy po ang masiglang ministeryo ng iglesyang ito at magpapatuloy hanggang sa dumating ang panahon upang lumago at dumami pang ang membro ng iglesyang ito na sasalubong sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesus.
Atin pong napakinggan ang mga kwento, ang mga hamon sa likod po ng atin pong nagpapatuloy na gawain, ang church planting dito po sa Area 4. At sa pagtutulungan po ng mga pastor, ng mga members, ng mga laiko, ay patuloy pong lalago at lalago at matutugunan po natin sa biyaya ng Panginoon ang hamon po sa pag-aabot ng mga tao dito po sa Area 4. Malaki pa po ang hamon, mga ginigiliw po naming mga kapatiran. At dito po ay inaanyayahan po namin kayo na maging kabahagi ng ating pong nagpapatuloy at nagtatapos na gawain dito po sa lugar ng Area 4. At kung kayo po ay nagnanais na maging kabahagi sa gawain pong ito, kayo po ay malugod na tinatanggap. At sa inyong pananalangin at sa inyong mga talento, mga resources, kayo po ay sigurado pong makakatulong ng malaki sa pag-aabot po ng mga tao dito po sa lugar ng Area 4. Ikaw ba'y tutugon sa gawain natin dito sa Area 4 at sasabihin,
I will go.
I will go.
I will go.
I will go.
We will go! We will go!
I will go.